Sony. Iyon ang tatak ng una naming T V. fourteen inches box T V. Maliit nga yung screen, pero ang bigat nito. Hindi pa uso noon ang mga flat screen. Noong nagkaroon kami ng T V noon, akala ko ang yaman-yaman namin. Hindi na namin kailangan makinood sa mga kapitbahay. <laughs> May T V na kami. Nang pinindot ang itim na bilog, ay may umilaw na pula. Mamayang sandali pa ay umilaw ang T V. Pero di abo ang kulay at may tunog na parang sandamukal na bubuyog. Ano to? Wala tayong cable. Pero pwede naman gamitan ng antena. Ang antena ng T V namin ay maliit na box na may parang mahabang sungay. Kinabit ito sa likod ng T V. Nung maikabit ito, ay wala pa ring lumalabas sa T V. Pwede palang pahabain ang sungay. Hinawi-hawi ito at may lumabas na sa T V. Hoy! Gising! Ay salamat. Akala ko sira ang T V namin. Nakahinga ako ng maluwag. Pag wala kayong cable, magtiis ka lang sa Channel two at Channel seven. Kakainis. Gumagabi na at puros halos balita na lang at patalastas ang palabas. Nakakainis naman. Hmm. Siyempre, pagka ganun, matulog ka na lang. Toktori, oo! Pagmulat ng mata, na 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 na, sa batibot, sa batibot. Mapapatango-tango ang ulo mo sa mga pambatang palabas sa T V. Kahit magdamag ka lang nakahilata, ang saya-saya manood ng T V. Feeling ko lang noon yun ah. Maliban na lang, pag mag-aalas dose na o di kaya naman ay mag-aalas siyete na ng gabi. Kasi sa bandang alas dose naman may talk show. Sa gabi naman, balita. Ay, nakakabasag trip. Eh syempre, walang choice minsan, di ba? Kadalasan, pag najackpatan na maihawi ng maganda ang antena namin sa pinaka-eksaktong anggulo, tsak, mahahagip ang signal ng Cartoon Network. Wow, sabaw, char.
Pag kumidlat, kumulog, umulan, bumagyo, kahit anong ikot-ikot mo pa sa antena, asa ka pa. Pinaghalong bubuyog at langaw ang maririnig mo. Karot. Ang sarap kayang humilata lang at nakatutok sa screen. Juan tamad lang ang peg, di ba? Isang araw, hindi ko narinig ang T V. Hindi naman sila bumubulong. Wala talagang sound. Remote, saan yung remote? Siyempre, ayaw mong gumalaw, di ba? Kaya himas-himas ka lang sa banig. Pag may nakapa ka, yun, nahuli ko din. Ha? Anyari? Alam mo yung ini-expect mong mabigat yung remote, tapos nakahanda yung lakas mo na buhatin yun, kaya nasobrahan yung in-apply mong puwersa na buhatin ito, kaya nagulat ka at nahaltak mo yung remote. Naku, baka walang battery. Wala nga. Ma! Ma! <clears throat> Ma! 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 Saan ang battery? Anong battery? Yung may pusa? Pusa? Pusa na black? Ah, Eveready? Oo, yung sa remote. Ginamit sa alarm clock, ubos na din ata. Ha? Ano ba kasi ang alarm clock natin? Magkirig-kirig pag mag-a-alarm. Ganun pa talaga kahirap gisingin ang mga tao. Paano ko mapapalakasan ang T V? Pwede ka kasing tumayo. May pindutan dyan sa T V mismo. Ah, yun pala ang purpose nun. Eh ayoko kasing tumayo. Ha, tinatamad ako. Kasi naman eh. Grabe nakakapagod. Paano kung lilipat ako ng channel, tatayo ulit ako? <laughs> Nakakainis. Eh? Ang mahal-mahal ba talaga ng battery? Motolite, ang battery pangmatagalang. Meow. Meow. Sina B one at B two laging magkasama. Shh! Your powers combined. I am Captain Planet. Shh! In Dexter's Laboratory lives the smartest boy you ever seen. Shh!
Princess Sarah, Princess Sarah, Pshh! Walang himala! Ang saya-saya, no? Shh! Sedi, Sedi. Susunod sa Sedi ang Munting Prinsipe. Shh! Someday my prince will come. Someday we'll meet again. Meow. Shh! Cynthia! Cynthia, ako ang iyong konsensya. Shh! Ganun lang talaga ang routine lalo na pag hindi ka pa nag-aaral pag may T V sa bahay. Kain, nood T V, tulog, kain, nood T V, tulog. Ang saya-saya ko. Dumating ang araw na kailangan na naming lumipat sa probinsya. Nilagay sa karton ang mahal naming T V at sumakay kami ng barko. Binantayan ko talaga ng mabuti ang karton kung saan nakalagay ang T V namin kasi marami kaming katabi sa barko. Economy lang kasi ang sinakyan namin. Uga-uga yung barko at masuka-suka ka sa kakabantay. Nakarating naman ng safe ang T V namin sa bago naming bahay kubo. Tuloy ang ligaya kahit maliit ang bahay namin, masaya kami dahil sa T V. Naiinis ang tatay namin dahil na daw kaming tatlong magkakapatid. Minsan, umalis yung tatay namin na medyo tuwang-tuwa. Hmm, something fishy. Pero syempre, diba, manunood pa rin kami ng T V. Ha? Sira? Akso, hindi lang pala nakasaksak. Kinabahan ako bigla. Oh, hindi! Tinago ang adapter. Kaya pala siya natutuwa. Bakit? Bakit? Siguro, ginawa tong adapter para kontrolin kami na hindi kami makapanood. Hinalungkat ko ang buong bahay. May nakita akong adapter na nakakabit sa radyo namin. Hahaha, jackpot! Gulat na gulat ang aming tatay dahil tahimik kaming nakatutok sa T V. Talaga lang ha? Ha ha ha. Hmm, talaga lang ha? Ha ha ha. Nasa akin pa rin ang huling halakhak.
Ang lahat ay may hangganan. Nanonood kami ng Magic Kingdom. Ha ha ha! Nakakatuwa. Nabibighani siya sa nagbibilanggo sa kanya. Ay, Magic Temple pala yun. I mean, Magic Temple. Yung Magic Kingdom, yung may dakot na apoy. Pag nasalo mo to, sa'yo na. Whoosh! Agoy! Biglang nag-brown out. Natulog na lang kami. Umulan ng malakas. Kumidlat at kumulog. Walang kuryente buong magdamag. Excited na naman ako bukas kasi may kuryente na. Iyon na pala ang pinakahuli na makakapanood kami sa aming T V na yun. Hindi na siya umiilaw. Tumawag kami ng pwede mag-repair noon. Eh, kailangan lang to ng pisa. Pisa? May pagkain sa loob ng T V? Piyesa pala ang ibig niyang sabihin. Hindi na mareremedyohan to. Bili na lang kayo ng bago. Ah, hindi. Ang dali niyo lang sabihin yan. Ang mahal kaya ng bago. Natagalan pa bago kami nakabili ng bagong T V. At araw-araw ay nakikipagsiksikan kami sa kapitbahay para lang makapanood ng T V. Hindi naman namin tinapon yung T V at kahit sira ay nakadisplay pa rin sa bahay dahil sa may sentimental value ito.